Magandang araw pong muli mga boss. Kung ganito po yung sasakyan nyo at magaspang po yung andar niya or hindi pino yung makina kapag naka-start, mag-concentrate po muna kayo sa spark plug. Yun muna po ang palitan nyo. Kung matagal na po yung spark plug nyo, doon po muna kayo mag-check up. Madali lang naman po magpalit ng spark plug nito. Gamit ka lang po ng socket wrench na number 8. Ayun lang po, tatanggalin mo lang po yung bawat bolt niyan dito sa ignition coil. Apat lang naman po yan mga boss, kayang-kaya nyo yan. Tapos pag natanggal nyo na po yung ignition coil na apat, gamit po kayo ng spark plug wrench. Siguro naman kabisado nyo naman po yung pagluwag ng spark plug at paghigpit. Pag gusto nyo luwagan yung spark plug, gamit po yung spark plug wrench nyo, pakaliwa po yung pihit pagluluwagan nyo. At kung mapapansin nyo, malalim po yung lagayan ng spark plug, tanggalin nyo po itong socket wire dito sa ignition coil nyo. Yan po ang gagamitin yung pangtanggal ng spark plug. Ididiin nyo lang po yan sa spark plug, sasama na po yung spark plug doon. Ayan po yung ginagawa ko, di ba? Nakikita nyo naman. Ganun lang po mga boss. Hanggat maaari po, kung ganito po yung sasakyan nyo, ang ilalagay nyo po na spark plug para mas okay po siya at sigurado po kayo na wala po kayo maging problema, yung original po, kung papansin niyo itong lumang spark plug niya, ayan, yung electrode niyan po, maliit na. Napupudpud din po yan kahit na sabihin mo pang yan na yung pinakamagandang klase. Tingnan mo itong bago mga boss, oh, mahaba pa po yung electrode niya. Ayan po yung dahilan kaya minsan yung andar ng makina mo hindi na po maganda. Ayan po yung pinanggagalingan minsan. Siyempre, maano na po yung gap nun, malayo na. Oh, possible nun, medyo malakas ka na sa gas. Minsan, may palya na siya. Or katulad nito, magaspang na yung andar niya, hindi na siya pino. At saka, taon na rin po nagamit yung spark plug nito, talagang kailangan na rin palitan mga boss. Sa pagkabit mga boss, nakita nyo naman, di ba? Spark plug wrench lang po ang gagamitin nyo dyan. Tapos higpitan nyo lang po siya ng tama. Ganun lang po. At pag okay na, pwede mo nang ilagay itong mga ignition coil niya, yung apat po. Pero itong isa kasi dahil binunot ko, isasaksak mo lang po ulit yung socket wire niyan sa ignition coil. Ayan po, nakita mo yung tinuturo ko, ipipress mo lang po yan pag gusto mong tanggalin. Mabubunot mo na po yan. Pag press mo po siya, tsaka mo hilahin, bibitaw na po yan sa ignition coil. At pag kinabit mo naman sa ignition coil itong socket wire, isaksak mo lang siya, wala ka nang pipindutin or ipipress pa. At pag nailapat mo na itong apat na ignition coil, pwede mo nang ilagay itong apat na bolt niyan na number 8. Gamit ka po dyan ng socket wrench. Ganun lang po. Sa paghigpit naman yan mga boss, di mo naman kailangan mahigpit na mahigpit. Yung tamang higpit lang mga boss. Kasi pag hindi mo tansya yung paghigpit mo dyan, pag na-loose thread, ikaw din po yung mamumroblema, magagastusan ka ulit. At pag okay na, pwede na nating start. O, pakinggan nyo at kayo na po ang humatol. Minsan mga boss, akala natin ang laki ng problema ng sasakyan natin, pero hindi natin alam, kayang-kaya pala natin gawin. Basta magkaroon lang tayo ng idea kung paano tanggalin at pag napanood nyo po ito, ayun po, gagawin nyo lang. Huwag muna kayong mag-isip ng malaking pagkakagastusan nyo para hindi po kayo nagagastusan kaagad. Kasi maaaring ikaw mismo, kaya mong sagutin yung problema ng sasakyan mo.
Ganun lang po ang ginawa ko mga boss, pinalitan ko po yung spark plug at naging okay na po yung makina.
Sabi niya sa akin, spark plug lang eh.
Muli po, maraming maraming salamat sa panonood.
Tama nga ni brother, nabulungan na naman ng pan eh.
Sana po meron po kayong nakuha ang idea. At kung maaari, pakisubscribe naman po yung channel ko at pakipindot na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa bawat video na ginagawa ko. Salamat po muli sa inyong lahat mga boss.